So hello guys, good afternoon, and I'm home. So for today's video, mag-unbox ulit ako ng ito, unwrap, unbox kasi kahon ito. This one is, I don't know, I think may karton din siya. So i-unbox natin yan siya. So I have three orders na dumating. Meron akong in order last week and recently dumating siya. Pinaka-recent ito. This was delivered today. I think this one was delivered the other day. And then this one was delivered Sunday or Monday. I don't know. So this one, <clears throat> open ko muna tong sa Lucius Recipe Freeze-Dried Powder Bundle. So, in order ko siya sa Lucius Philippines. Ayan. So, I ordered this one from Lucius Philippines. Ayan. Ito yung kanyang code. Ang ingay ng ano sa labas. It is the code. So, this one is, for documentation purposes. Ayan. Ayan siya. So, let's open. Okay. So, habang nagsushoot tayo dyan sa ano, sa ating YouTube, shoot din tayo dito sa ating Facebook. So, open na natin ito. So, para meron tayo pang reels sa Facebook. <clears throat> So, ito yung laman. May pa-freebie kasi ito eh. Yan. Kasi hindi tayo sukat dito sa ano. Nakatabingi tayo dito sa ano. Again, I still have to. Yan. Sa mga followers ko sa Facebook, if you want to see the whole video, subscribe kayo sa aking YouTube channel, okay? So, dalawa yung tinitingnan kong camera. Ano. So, eto. Dried meat cubes or meat products. These pouches are for my dogs. Para sa mga aso ko. We have one Siberian Husky and we have one Golden Retriever who is turning 15 or 16 years old this coming April. So, kamonth ko siya. So, meron din kami ditong itong barf. Yan, kumuha ako nito. Yung powder siya na ilalagay mo sa ibabaw ng food sa mga picky, kasi picky eater na yung aking ano eh, yung aming matandang dog. Ayan siya. Ayan. Ah. Oh, so tapos na yun sa ating ano. Tapos na yun sa ating Facebook Reels. So, meron dito pure beef liver. This one is pure duck liver. And this one is pure chicken liver. So, puro liver. Na-notice ko din sa ano ko, sa dogs ko, especially doon sa ano, sa golden retriever, he likes liver spread. As in, gustong-gusto niya. Pag nilalagyan namin ng liver spread, gustong-gusto niya talaga. This one is, sabi niya, premium assorted meat cube. So, this ones, itong tatlo na to, these are given for free. So, ang binili ko lang talaga itong tatlo, and then they gave this three packs for free. So, yun. Kasi nanonood ako ng live, and then usually, sa live din ako nakakakuha ng mga discounts and freebies. So, I'll just move my camera at the back para magkasya din naman yung sa aking Facebook Reels. Anyway, second. So, mamaya na natin yung iligpit. I have this one. Okay, let's open. So, this one is from, pangalawa na natin ito. This one is from Buzzy Bubbles Fragrances. Ayan, Buzzy Bubbles Fragrances. Ito yung kanyang code. Yan siya. Yan na yung code niya. Kita niyo na. Okay. So, of course, syempre, isasama natin siya sa ating Facebook Reels. So, kailangan nating bilisan na ma-open. Kasi 1 minute and 30 seconds lang sa ating Facebook. So, I ordered scents. Yung nilalagay sa diffuser. Diffuser ba tawag doon? Or yung ano, yung humidifier. <clears throat> So, I ordered three scents. Sa Buzzy Bubbles Cleaning Solutions, air fresheners tong binili ko. So, I have here the fresh bamboo. I have here the Shangri-La, which is, sabi nila, napakabango daw. So, I will try later para maging mabango naman yung bahay kahit madumi. <laughs> Charos. And the Sakura. Sakura, I love Sakura. It's because Sakura is my birth month. Pag nagsasakura, especially sa Japan, it's during April. So, ito yung binili ko sa kanilang shop. So, hindi ko muna siya bubuksan. Basta ito, puro lang to ano, nagsushoot lang ako for documentation purposes. Okay, again, if you want to see the whole video, you subscribe to my YouTube channel. It's ARIES CONRAD JR Official. Okay? Sa mga nasa Facebook ha, lipat kayo sa YouTube.
Ayan, so tapos na yung ating ano, tsaka kasi tuloy-tuloy. So yan. Kasi tinatamad ako mag-edit, guys. Gusto ko ng raw video. Yung tuloy-tuloy lang. Ayoko nang may mga kung ano-anong anik-anik. And then last is this one. So, I ordered this one from, saan na ba to? I cannot see. Kasi nilagyan nila ng tape. The problem is, nilagyan nila ng tape yung, ayan. So, ang code number niya, ayan, makikita naman yung ano, yung code yan. Ayan, just in case na magka-problema tayo, tinakpan kasi ng walang hiyang JNT. <laughs> So, hindi ko siya mabasa yung shop. Kasi, pag nag-ano nga ako, nag-unbox ako, gusto ko na nababasa ko yung shop para mas madaling ma-locate. O, syempre, hindi ko nabubuksan yung phone ko kasi nga, I mean, hindi ko nabubuksan yung shop sa TikTok kasi nga, nag-aano ako, tawag nito, nagsushoot nga ako. So, let me check if I can still see the name. Tanggalin natin yung ano, yung kanyang tape. So, hold on guys. Hold on, baby, hold on. I just wanted to see the name of the sender. Ayan. Yan siya. The sender is, ayan, Aya Voix or Vior. <laughs> Ayan, oh, Aya Vior. Ayan siya. So, ito yung kanyang, anong tawag nito? Yung kanyang barcode. Ayan siya. Oh. So, let's open. Bilisan natin ulit. And let's open the other phone for Facebook Reels. So, dito natin siya bubuksan para mabilis. Taas. Kasi, di ba, yung mga sellers ngayon, pag hindi naka-video yung ano, yung pag-unbox mo or pag-unwrap mo, hindi nila i-honor. Pag merong ano, pag merong damage, kailangan talaga na naka-video ka. So I'll do a separate video for this one. This is a pet fountain. Bumili ako ng yung fountain na inuman ng mga pusa because, you know, cats love to drink. Kahit saan, gusto nilang, kung may nakikita kayong videos, may mga pusa pang umiinom sa ano, toilet bowls, di ba? So, kailangan marami. At nagkalat dito sa bahay yung tubigan nila. So, magdadagdag ako ng pet fountain para Lagi silang nainom, di ba? Oo, para hindi sila magkaroon ng kidney failure. Kasi yung mga pagkain ng pusa, maalat yan. Oo. So, ayun. Kailangan talaga nila makainom ng tubig. Ang hirap buksan, naubos na yung oras natin. So, let's open one para sa ating Facebook Reels. Ubos na ang oras. God. See? Hindi siya mabuksan. Grabe yung pagkakapak. Anyway, forward ko na lang yun sa Facebook. So, yan. Ito yung laman niya. Wala nang iba. Ayan lang siya. Yan. So, ganito ang itsura niya, guys. Ito. Tapos, asan yung cord? Nasa loob siguro. So, ayan, nakatape pa dito. Yan. So, remove the tape. Remove the tape. And, ayun. So, dito nga sa loob yung cord niya. So, mamaya isa-set up ko and then papakita ko sa inyo. So, I don't know how to set this one up, but siguro kompleto na to. Kailangan mo lang ng ano nito, yung parang connector para maisaksak mo siya. Ayan. So, let's see. Basta ito yung laman niya. Meron siyang parang tube. And then ito yata yung sa ibabaw. Yung ipapatong mo dito sa butas. Dito, oh. Ito yung magsisilbing parang ano na labasan ng water. Ayan. And then, meron siya nito, yung parang filter. And then, yung cord. And then, hindi ko alam kung saan to. O, basta yun lang yung laman niya. So, I have two. I-ano natin yun sa Facebook. Yan. So, buksan natin tong isa kung same sila. No? Okay. So, sa side. Ah, bale yun lang ang naka-tape na maigi. Ito kasi parang pinatong lang nila. So, let's try to open this one. Yon. Okay. Medyo mainit kasi hindi ako nag-open ng electric fan. Gawa nga ng gusto ko ng ano, <clears throat> walang ingay na. Walang ingay. Kasi syempre ang electric fan maingay. So the same lang siya. Wala nang ibang laman. Ito yung plastic niya. Ayan, bubble wrap. Walang ibang laman. Same siya na merong filter. Ito yung filter niya. Same dito. Ito. Yan. So, same sila. And then, syempre nakatape siya ulit. Kasi dalawa nga yung in-order ko. Yan.
Again, so yan. Papakita ko sa inyo ha, para ano, para makita din nung nag ano sa akin, nagpadala sa akin. So, nasa 500 yata yung isa nito kasi 1,000 plus yung ano ko eh. Again, meron siya nung tip na ilalagay mo dito sa ibabaw, ganyan. Labasan ng water. And then, syempre, meron yung manual niya. And then, yung ganito din, I don't know kung saan to ilalagay. Pag-aaralan natin yun mamaya. And then, again, meron siya nung parang rubber. Same doon sa kabila. And then, ito. So, parang same lang yung laman niya. Yeah. So, yun lang muna. I-ano ko to, huhugasan ko. Kasi ano siya, maalikabok. Huhugasan natin and then, ating itatry. Susubukan natin na paganahin, ha? Then, ipapakita ko sa inyo later on. So, ayan na. Ayan na. Dito na tayo sa ano. Nandito din tayo sa Facebook and sa aking YouTube channel. So, are you guys excited? Ito na yung ano, binuo na natin yung dalawa. So, I thought all the while na talagang hindi siya nagkukulay. Kasi binili ko nga to because it has a light indicator. When it turns blue, ibig sabihin, marami pa siyang tubig. And then when it turns red, ibig sabihin nandoon ka na sa minimum. Kasi meron siyang minimum and maximum. So lahat nilagay ko sa maximum. Dapat pala no minimum yung isa para makita ninyo. Anyway, I tried the other one, this one, and it was really working really good. This one, hindi ko pa siya nasasubukan. So, let's try to, ano, sinaksak ko na kasi siya dyan. Kasi merong USB port itong extension wire. So, let's try to switch it on. Oh, both of them are working. Kita nyo? So good. Tingnan nyo, guys. Oh, sa Facebook, ha? Ayan, oh. Both of them are working. Ayan. Tingnan nyo. Diba? Pasensya na kayo sa ano namin, ha, kasi magulo. Yan talaga, ganito lang nilalagay ko. Pero sila mama maglalagay na kung ano-anong lagayan. Ayan siya, oh. Para sa aking mga muningning. Diba? Para laging fresh ang kanilang tubig. So, ayan na. Oh, dito tayo sa ano. Hindi nyo na ako makita kanina. So, papakita ko ulit sa inyo, sa aking followers, sa aking, or sa aking subscribers sa aking YouTube. Ayan siya. So, it's really working well. Tingnan nyo, may light indicator siya. Nagkulay asul siya, di ba? Tingnan nyo, patayin ko ha.
Oh, nawala. Oh, tingnan niyo, nag-red, di ba? Kanina. Oh, ayun. Oh, so nakita niyo na nag-red siya konti. Pag switch on niyo, siguro, dinedetect muna niya yung tubig. Oh, ayan siya. Lahat ng butas, lumalabas yung tubig. So, it's really working good. Perfect. Ganda. So, i-distribute na natin ito. Ilalagay natin ng isa sa room at ilalagay natin ng isa dito sa salas. So, ayan guys, nag-open na ako ng isa. Nag-ano ako ng Shangri-La. Ang bango ng bahay. Grabe, parang hotel. <laughs> Grabe, sobrang bango. And then, nilagay ko pala dito yung isa. Isang tubigan ng pusa. See, it's working. And then, the other one is in my room, of course. Kasi kailangan nila sa loob ng kwarto. Pero, sobrang bango talaga niya. <gasps> Grabe. So, Shangri-La, pag naubos yan, gagamitin natin ang, ano, tawag nito, yung Sakura. Ganon. Here's the other one. See, it's working. Perfect. <laughs> Pangtanga lang. Alam niyo kung ano nagpapasaya sa akin, guys? If my cats are happy, I am more happy. Yun. So, kumbaga, mga anak ko yung mga yan eh. So, ibibigay ko lahat ng kailangan nila, ng gusto nila. Di ba, anak, no? Makikita kasi nila yung ano natin, yung kalat natin. So, hindi ko ipapakita. Di ba, my love? I love you, dearest. I love you, dearest. Ay, nakadamit pa ang arte ko. Tanggalin natin yung damit mo na ito. Uruk, uruk, uruk. Oh, nagpo-purr ang aking arte. Love you, dearest. Change tayo ng damit mamaya, ha? Ayan si Kuya Taba. <clears throat> Ang ginagawa mo dyan, Taba Ching Ching? Huh? What are you doing here? Nag-aabang ka. Nag-aabang yung darling ko. Kiss Daddy. I love you. Si ano, si Tatot nasa loob ng room and si Tofu, ayun, nandyan sa ilalim ng bar counter. So yun lang for today's video. I hope that you enjoyed the unboxing and then the, you know, the pagse-set up ng ating ano, ng ating fountain. I love you all, guys.